Hello, good morning po. Magandang umaga po sa inyo. So, andito po tayo ngayon sa ating palayan. So, ngayon po ay 42 days na po yung aking palay. So, ito na po yung itsura. So, ngayon po ay nagpapa-spray po tayo ng insecticide po kasi marami pong insekto. <clears throat> Excuse me. Mukhang pinasok po tayo ng stem borer. So, papaspray po tayo gamit po yung Lambda tsaka Metomil. Tsaka hinaluan na lang po natin ng foliar. <clears throat> Kasi mukhang stress po yung ating palay dahil napakaraming insekto po ngayon, maraming kulisap, marami din pong uod. Kaya kailangan po nating magpa-spray kasi mga tagal-tagal na rin po hindi tayo nakapag-spray. So baka sa sunod na after 2 days mag-aabono po tayo. So ito na po yung itsura. Yan. Papa-spray po tayo hanggang 9 o'clock lang po at mamayang hapon na naman. So ito na po yung itsura ng aking palay. Yan, merong may tubig na portion, meron din pong wala. So ayan na po si Yonyon, nag-spray na po siya. Yan, nagahan namin para maganda po yung ano po ng ating insecticide kasi may foliar, so bawal na po tayo pag tanghali na. Kaya ito yung problema. O mamaya mag-ano ako ng zinc dito. Bago po tayo mag-abono, lagyan muna natin ng zinc. Tapos maglalagay po ulit tayo pag naglagay po tayo ng abono sa second application po natin. So paunahan muna natin ang zinc, sabay pag-abono, sabayan ulit po natin. Ayan o. Yan, ganyan yung problema. Pero yan, makaka-recover po ito. So napakarami po ng insekto po sa ngayon. So sa lahat po pala ng mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. So sana po patuloy po kayo mag-subscribe po sa aking channel. On, tapos yung doon po sa kabila, doon malapit na po mag 60 days yun. So mas mauna po yun, mga last week ng January siguro makaka-harvest na po ako doon. Eh, ito mga February pa po ito.
Ayan, so medyo maayos po yung tubo ng aking palay dahil wala masyadong sira ng mga peste tulad po ng maya. O, medyo makapal po ngayon, hindi katulad po dati eh, napakaraming ano talaga, hulip. Ano. So maganda sana dito pag tuyo, pero mag-aawa ano muna ako ng abono. Ayan. Lalagay po muna tayo ng abono. Pagkatapos po natin maglagay ng abono, hayaan na lang po natin matuyo para mabilis pong makarecover pong mga itong nagka ano ka-problema. Ayan, so pabalik na po tayo. So update lang po muna sa ating palay. So wala na rin pong kaulan-ulan ngayon. At hindi na pa yung init. So pag ganito talagang kailangan pong alagaan sa spray. Kasi pag hindi, talagang masisira po ng peste. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon, no? Umaga-umaga pa. Dito ang kapal. O talagang sinadya po nating kapalan dahil nga sa mga pesteng maya. Dahil kung manipis po yung ating sabog tanim, eh siguradong mauubos po. Yan, ito na po yung kanal. Dito po tayo kumukuha ng tubig. So ito po yung ating gamit na ano, ayan, Methomyl, tsaka yung Lambda Cyhalothrin, tsaka yung Foliar. Ayan po. So hanggang dito na lang po, hanggang sunod po. Update lang po muna tayo. Magandang umaga po.